Mo.
Felisitas. Oh. Ano, na-miss you, T? Na-miss you ang capsule bag? Ha? Eh, halos hindi na kayo magkasya, ah. Malaki na. Ah. Malaki na yan. Ayan mga kalisen, oh, na- na-miss nila yung ano, capsule bag nila. Kasi matagal na nilang hindi nagamit. Hmm? Na-miss nyo na? Ha? Meron si Kiara, tsaka si Samba. Hmm, na-miss na nila. Pero medyo malaki na. Malaki na sa inyo. Tama na lang yung isa. Isa lang sana. Sandali lang kayo dyan, ha. Baka mamaya mabash ako. Ha? Baka mamaya mabash ako, ha? No. Oh, huwag kayong galaw ng galaw dyan, ah. Oh, ayan si Samba nga mga kalisen. Ah, si Kiara. Wala. Oh, labas na. Gusto nyo nang lumabas or dyan muna kayo? Ha? No, na-miss ni Kiara yung capsule bag.
Ada screw ita? Screw.
Na-miss ni Kiara yung capsule bag. O, labas na kayo. Tama na yan. Okay na yan. Bukas ulit. O, labas na. Tama na yan, Samba, ha? Bukas na ulit. O, labas na kayo. Felisa! Ay, <laughs> si Felisa. Sinundan mo yung anak mo. Hindi kayo kasya dyan. Ha? Hindi kayo kasya dyan. Dito lang kayo. Yan o. Humarap ka doon. Harap ka. O, ayan sila. O, oh, oh. Wala, Felisa. Hindi na kayo kasya dyan na tatlo. Hayaan mo lang sila dito. Naglalaro sila. Ayan si Felisa. Ayaw kasing pabuhat-buhat ito. Gusto niya siya lang ang maglambing sa'yo. Ayan, siya lang ang umali-aligid ang gusto niya. Hindi siya yung tipong gustong kinakarga. Ganyan-ganyan lang siya. Ayan, ginaganyan-ganyan mo lang siya. Hmm. Malapit nang makapon yung anak mo. Mm-mm, makakapon na yung anak mo. Tingnan mo yung collar mo. Oh, malumuwang na. Pumayat siya, mga kalisen. Pumayat sila. Hindi sila, mas mataba sila noon. Wala na kasi silang cat food.
Pero bili tayo ng isang kilo para ihalo natin sa kanin. Mm. Ayan, manawagan na kayo. Manawagan na kayo, ano, samba. Pahingi ng pagkain, kamo. Pahingi. <laughs> Inaano mo naman yung camera. Oh, ayan, ganyan lang ang gusto niya. Pag ganyan-ganyan lang siya. Oh. Pakita ka sa camera, ah. Hmm. Ganyan lang siya mga kalisan, oh. Nag-aano lang siya. Naglalambing-lambing lang na ganyan. Hmm. Sabi nila, ligawin daw itong pusa na to. Oo, ligawin talaga. Oh, malambing kasi. Sinisilip niya si Pancho kanina. Oh. Wait lang, mamaya natin ilabas yung anak mo. Kasi gusto daw niya sa, ano, gusto daw nila sa loob muna ng capsule bag. Oo, ilalabas natin. Maglaro muna sila dyan. O, tingnan nyo, inaano niya ako o binabangga niya ako. Binabangga niya ako. So, ayan lamang mga kalisan yung ating update. Magandang araw po sa inyong lahat. Bye-bye!